Di ba ang ganda? Oh, di ba? Tingnan nyo guys, ang ganda-ganda ng mga halaman.
Ah, akala ko lang, picture tayo.
Oh, di ba? Oh. Ito pa yung kasama ko maganda, oh. Tingin ka nga dito, Ate Odette. Oh, Kuya Bator. Say hi to my vlog. Brother Orly.
Hello po.
Ito talaga ang ipinunta namin dito, itong mga bulaklak na to, guys. Di ba ang gaganda? Tingnan nyo naman, oh. Oh, ayan, oh. I-close up ko pa. Oh. Diba? At syempre, mas maganda naman talaga ito. Dahil ito talaga pinakamayaman sa Mambog. Oh, di ba? Oh, ayan, ayan. Di ba ang ganda? Ang ganda-ganda, guys. Ang papaya, oh. Tingnan mo, mahinog na yung isa. Kaya lang bawal pumitas. Pakiusap, bawal pumitas.